Sa pagpapatuloy ng kwento, makikita ang seryosong mukha ni Mo. May bahid ng kaunting dugo at inaaninagan ng kaunting liwanag na nagmumula sa isang flashlight. Si Lian ang tagahawak nito at kay Shayna ang isang sisidlan. Nang matapos ang pag-uusisa sa katawan ng zombie, nakuha niya ang isang bagay. Paliwanag ni Mo sa kanyang isip, ang bagay na parang isang net ay makikita sa buong katawan ng mutant, lalo na sa parteng utak. Bakas naman sa kanyang mukha ang pagtataka. Nang kanya itong amuyin, napagtanto niyang ito ay kahalintulad sa amoy ng gel. May ideya na sumagi sa kanyang isip, muling sinuri niya ang katawan ng zombie gamit ang isang kutsilyo. Ilang sandali pa ay nakuha niya ang isang gel. Wika ni Mo sa kanyang isip, ang bagay na ito ay na-extract bago pa makarating sa utak ng isang zombie, doon nagmumula ang gel. Aniya, may pagkamangha. Dagdag pa niya, kung ganoon, meron din nito ang mga normal na zombie. Ang virus ay kakaunti pa kaya hindi ito makikita ng ating mga mata. Sumagi pa sa isip ni Mo na ang bagong mutant na ito ay nakakuha ng malaking amount ng virus, kaya naman ang mga veins nito ay naging visible sa paggawa ng gel. Walang duda, kaya pinapatay ng mga zombie ang kanilang kapwa upang maabsorb ang virus sa katawan nito. Mas marami mapapatay na zombie, mas malaking virus ang kanilang makukuha. Aniya, may seryosong mukha. Mayroon ng virus gel sa isang tunay na mutant zombie. Ang pagguho nito ay lumiliit sa isang punto, kaya ang iba pang mga bahagi na nakalock noon ay unti-unting inilabas. At ang virus ay inakain ang isa't isa, mas puro, mas maliit na gel ang nabubuo. Minsan siguro ay naglalaho, unti-unting lumiit, at ang zombie na mayroon maliit na gel ay maaaring magkaroon ng diwa. Kaya naman naisip ni Mo na si Shayna ay mayroon kakaunting virus sa katawan at nak-a ng tatlong gel bago pa kumalat ang virus sa kanyang utak. At isa dito ay may purong antas. Sa ganitong paraan nabuo ang kanyang gel bago maging totally infected ang kanyang utak, sa gayon ang impact nito ay may kahinaan. Muling nagwika si Mo sa kanyang isip na baka nga ganito ang nangyari, aniya ng may kaunting pagdududa at bahagyang kasiguraduhan. Dagdag pa niya, kung tama ang hinala ko, ang diwa ni Lian ay maaari nang maibalik. Nakangiting wika niya sa sarili. Tinanong naman ni Shayna kung bakit nakangiti si Mo. Muling ngumiti si Mo at nagwikang, kasi iniisip ko ang isang bagay, ayos naman ito ngunit maliit, sabay turo sa dibdib ni Shayna. Nagtatakang tanong naman si Shayna, maliit. Sabay hawak sa kanyang dibdib. Ilang sandali pa, napatikip ng ilong si Mo dahil sa masangsang na amoy ng dugo ng mutant, at naisip niyang baka makakuha ito ng atraksyon sa iba pang mga zombie.
Kaya naman binuhat nina Lian at Shayna ang mutant upang ilaglag sa bintana. Subalit nadumihan ang damit ni Lian. Kinabukasan, sa ilalim ng tirik ng araw, makikita ang tatlo, sina Mo, Lian, at Shayna, na patungo sa isang dress shop. Pagbukas ng pinto, sinalubong sila ng ilang zombie. Agad na ginamit ni Mo ang kanyang kakayahang kontrolin ang mga zombie, at mabilis na nagwikang, patayin ninyo silang lahat. Aniya ng may determinasyon. Gamit ang kanilang lakas at kakayahan, madali nilang pinabagsak ang mga ito. Matapos noon, binihisan ni Mo si Lian. Ilang sandali pa, inaya ni Mo si Lian na lumabas ng dressing room. Sa paglabas ni Lian, nakasuot siya ng isang kaakit-akit na damit at naglalakad na parang isang sikat na modelo, makikita ang ganda at inosente nitong mukha. Nang lumingon si Mo, nagulat siya nang makita ang mukha ni Lian, na para bang ini-imitate siya ni Shayna dahil mabilis na bumabalik ang diwa nito, higit pa sa inaakala niya. Habang si Shayna naman ay nakapili na ng isang damit, isang pulang Chinese dress, ngunit hindi ito nagustuhan ni Mo. Kaya siya na ang pumili para rito. Matapos kunin ang napili, inabot niya ito kay Shayna. Makikita ang pagtataka sa mukha ni Shayna. Wika naman ni Mo, sa tingin ko hindi mo kayang magbihis ng iyong sarili, kaya naman, maaari kitang tulungan. Matapos magbihis, nakita ni Mo ang napaka-cute na damit na suot ni Shayna. Natuwa si Mo at sinabing, maganda talaga ang taste ko sa pagpili ng damit. Aniya, nang may ngiti. Kaya naman niyaya na niya ang dalawa upang makaalis. Sa kanilang paglalakad, napansin niyang may mga tao sa labas ng store. Mabilis silang nagtago sa gilid ng isang pader at pinagmasdan ang mga ito. Sila pala sina Lin, Lao, at Li na pinagmamasdan ang patay na zombie na pinatay ni Mo. Naisip ni Mo na baka sinabi ni Lao Ching ang tunay na kalagayan ni Shayna, ngunit naisip din niyang baka hindi dahil si Lao ay maprinsipyong tao at wala silang naging isyu sa kanya. Habang pinagmamasdan niya sila, nakita niya si Lin na may tinuturo kay Li. Napansin din ni Mo ang bakas ng dugo sa palakol ni Li at mukhang nagrisgo sila para makarating lang doon. Animoy may pagkabahala, napalingon si Lin sa store. Nakatago pa rin si Mo, subalit gusto nang lumabas si Shayna. Pinigilan ni Mo si Shayna nang may kalmadong mukha. May napansin si Lin sa loob ng store. Narinig ni Mo ang tinig ni Lao na may tinuturo kay Lin. Sabi ni Lin, ang katawan, may dumudugo pa. Kaya ito ay maaaring patay na. Sabi naman ni Lao, iba ka talaga, Lin, aniya, nang nakangiti.
Sagot ni Lin, malakas pala si Mo. Sagot ni Lau, Lin, hindi ako nagsisinungaling, tinanong mo lang kung malakas si Mo. Tugon ni Lin, malalaman ko kapag nahuli ko siya. At kung ikaw ay nagsisinungaling sa akin, iiwanan kita rito ng walang buhay. Seryosong banta niya kay Lau. Sabi ni Lee, Lin, maaaring nakaalis na sila. Mariing sagot ni Lin, wala akong pakialam. Kailangan ko siyang mahanap ngayon. Aniya, nang may determinasyon. Sagot ni Lee, magawa man natin yun, wala tayong laban sa kanila. Pasigaw na sabi ni Lin, Lee, huwag kang maging praning. Paano niya nagawang mapatay ang ganoong karaming zombie? Tugon ni Lee, hindi mo ba nakikita ang mga patay na katawan ng mga zombie? Aniya, may pag-alala. Naisip ni Lin na maaaring tinulungan ni Shayna si Mo sa pagpatay ng mga zombie, at hindi siya naniniwalang si Mo ang may gawa noon. At hindi niya ako matatalo. Aniya, may determinasyon. Dagdag pa niya, kailangan kong mahuli ang baliw na iyon. Habang naiinis na naglalakad, sabi ni Mo, kinuha ko lang ang kanyang dagger, hindi ang kanyang pagkabirhen. Bakit niya ginawa ito? Nagtatakang tanong ni Mo sa kanyang sarili habang sila ay nakatago pa rin. Kaya naman sinabi ni Mo, sige, hulihin mo ako kung gusto mo, ipapakita ko sa'yo kung paano ako makakatago sa ganito kalaking city. Kaya naman inutusan niya si Lian na tumalon sa itaas ng building at pinagmasdan kung saan patungo ang mga ito. Nang makita ni Mo na papalapit na ito sa kanila, pinababalik na niya si Lian. Dahil dito, umalis si Mo at ang kanyang mga kasama sa kanilang kinaroroonan. Sa kanilang pagtakbo, nakakita si Mo ng isang coffee shop na malapit. Subalit sa kanilang pagpapatuloy, sinalubong sila ng dalawang zombie. Mabilis naman itong pinabagsak nina Shayna at Lian. Umakyat si Mo sa itaas, sa may bintana. Pinagmasdan niya sina Lin, Lee at Lau na papalapit na sa unang coffee shop na kanilang pinagtataguan. Sa isang banda, napansin ni Shayna ang isang zombie na papalapit sa kanila, pinigilan naman ito ni Mo. Ginamit ni Mo ang kanyang abilidad sa pagkontrol ng zombie at ang wika, Emph. Kailangan ko silang turuan ng leksyon. Aniya, may seryosong mukha. Habang naglalakad sina Lin sa isang eskinita, bigla silang sinalakay ng mga zombie. Kinontrol ni Mo ang isang zombie hawak ang metal pipe, subalit mabilis naman itong naiwasan ni Lin. Kita ang pagkawasak ng lupa sa kinatatayuan ni Lin dahil sa lakas ng atake, kaya naman napasabi na lamang si Lin, isang zombie na gumagamit ng snake attack at mahusay din sa paggamit ng armas.
Aniya, may pagtataka. Kaya naman hinugot niya ang kanyang dagger at ang wika, sino ka ba para atakihin ako? Mamatay ka, aniya sa zombie, sabay atake sa zombie. Subalit naiwasan naman ito ng zombie, at tumambling ito. Wika ni Lin, ang zombie ito'y nakakaiwas ng hindi natural. Aniya nang may pagkabahala, pinag-iingat naman siya ni Lee. Napasigaw ang zombie at muling umatake, na sinangga naman ito ni Lin. Subalit napagtanto niya na ang zombie ay may kakaibang lakas, dagdag pa niya, saan nga ba galing ang zombie na ito? Aniyang may pagtataka, dagdag pa ni Lin, ang walang hiyang zombie ito. Habang hirap na hirap sa pagsangga sa zombie. Muling napasigaw si Lin, bastardo ka. Kitang hirap na hirap pa rin ako. Sinabihan naman siya ni Lee na maghintay at siya na ang tutulong, pasigaw na wika nito. Samantala, si Lao ay napaupo sa matinding takot nang may biglang tumakip sa bibig nito. Hinila naman pababa ni Lin ang kanyang dagger at nagngitngit ito, dahilan ng pagkaputol ng mga daliri ng zombie at pagtilapon ng metal pipe. Sabay sigaw kay Lee, atakihin mo ito. Subalit mabilis na nakaiwas ang zombie, at tumama lang sa lupa ang pag-atake ni Lee. Nagtaka ang dalawa dahil sa ginawang pagtakas ng zombie. Nagtatakang wika naman ni Lin, siya ba'y isang tunay na zombie? Nag-apoy naman sa galit si Lin nang sumenyas ang zombie para lumapit sila. Sa paglingon ni Lin, hinahanap niya si Lao, at napagtanto nilang nawawala ito. Naisip naman ni Lin na tumakbo ito habang sila ay nakikipaglaban. Subalit naisip din ni Lin na hindi ito marunong lumaban kaya hindi ito lalayo mag-isa. Kaya naman sumagi sa isip ni Lin na baka nakita nito si Mo at humingi ng proteksyon dito. Kaya naman napagtanto ni Lin na maaaring nasa paligid lang si Mo. Napansin din niyang abnormal ang kilos ng zombie at hindi niya alam kung ilan ang bilang nito, hindi niya rin malaman kung bakit ganoon ang kilos nito. Kaya naman sinabihan niya si Lee na ang kailangan munang patayin ay ang zombie. Aniyang determinado, gulat naman ang reaksyon ni Lee sa desisyon ni Lin. Kaya naman tumugon si Lee ng may mataas na tinig, kalimutan muna natin ang mga zombie at si Lao, mas mabuting umalis na tayo rito. Aniya, may kaba sa tinig, dagdag pa niya, ang mga zombie ay may sariling diwa, nakapagtataka, di ba? Bakas sa kanya ang pagkabahala. Imbis na sumunod sa mungkahi ni Lee, nagalit pa si Lin at tinapakan ang paa ni Lee, at sinabing, umalis ka sa dadaanan ko. Napasigaw naman si Lee sa ginawa ni Lin. Dagdag pa ni Lin, kahit ganoon pa ang mga mutant zombie, nagawa nating matakot at mapalayo ito. Kung hindi ka sasama sa akin, hintayin mo na lang ako sa labas, ako na lang ang magpapatuloy.
Aniyang determinado. Dahil sa sinabi ni Lin, napabuntong hininga si Lee at napahawak sa kanyang mukha, habang ramdam pa rin ang sakit sa ginawang pagkakapak sa kanyang paa ni Lin. Hindi na niya pansin na may isang zombie sa kanyang likuran. Dagdag pa niya, si Lin ay masyadong bayolente at agresibo, at ugali na niya ito. Laking gulat niya nang makita ang zombie sa kanyang paglingon. Samantala, si Mo ay pinagmamasdan pa rin sila sa bintana. Nakita niyang si Lin na lang ang natira. Wika nito sa kanyang isip, imbis na piliing lumayo at makaligtas, pinili ni Lin na kumatok sa pintuan ng impyerno, aniya sa kanyang isip ng may ngiti. Sa kabilang banda, si Lin ay nagpapatuloy sa paghahanap sa zombie at gusto niya itong turuan ng leksyon. Kita naman sa kanyang mukha ang inis at pagkaseryoso. Sa kanyang pagpapatuloy, nakarinig siya ng kalabog sa isang pinto. Sa pagbukas niya ng pinto, napansin ni Lin na walang tao o zombie sa loob. Naisip niya na ang kalabog ay gawa ng malakas na ihip ng hangin dahil sa bukas na bintana ng silid, at siya ay napabuntong hininga. Sa kanyang paglabas, napalingon siya nang makita niya muling nakasarado ang pinto. Kaya naman naisip niyang posibleng ang zombie ang may gawa nito. Nang muli siyang makarinig ng kalabog sa loob ng silid, naisip niya na gusto siyang labanan nito. Bakas naman sa kanyang mukha ang kasiyahan at pagka-excite, subalit, nabigla siya nang marinig ang kalabog mula sa kabilang silid. Gulat ang mababakas sa kanyang mukha nang biglang nawasak ang pinto ng silid na kanyang pinanggalingan at dito lumabas ang zombie, sabay hawak sa kanyang balikat at tulak sa pader, hindi naman nagpatinag si Lin. Nabunot niya ang kanyang dagger at tinangkang saksakin ang zombie, sabay wika, mapupunta ka sa impyerno, aniya, may kaba. Subalit, isang kamay ang humawak sa kanya at napigilan ang kanyang pag-atake. Kaya naman, tuluyan na siyang bumagsak sa sahig at hindi na nakapalag si Lin. Wika ni Lin na may pagkabahala sa maaaring mangyari sa kanya, "Bizet, kakainin nila ako ng buhay." Ngunit sa kanyang pagtataka, ginapos siya ng isang zombie sabay pinatong siya sa hita nito. Napasigaw si Lin sa takot at nagtataka sa gustong gawin sa kanya ng mga ito. Matapos noon, itinaas ng isang zombie ang kamay nito. Muli naman siyang napasigaw at nagtatanong kung ano ang gagawin nito sa kanya. Ilang sandali pa, makikita pinalo ng zombie si Lin sa baba ng kanyang likuran, kaya naman muling napasigaw ito sa sakit. Paulit-ulit itong ginawa ng zombie at paulit-ulit ding napasigaw si Lin na tumigil na ito. Matapos noon, makikita sa mukha ni Lin ang sakit na mararamdaman habang ang isa pang zombie ay hinawakan ng kanyang baba at nilapit ang mukha nito, natangkang halikan si Lin. Gulat at pagkabahala ang mababakas sa mukha ni Lin. Nang papalapit na ang mukha ng zombie, napasigaw si Lin, "Bizet, pagsasamantalahan ba nila ako?" Ang hindi niya alam, pinaglalaruan lang pala siya ng mga ito.
Morning's done, the day is won. Sunlight dancing and everything's fine. A gentle breeze, the city's glow. I take a